Para sa ating headlines, pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos aktibong ipinag-anyaya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng San Rafael, Distrito ng Isabela West. At ika-anim na siyam na anibersaryo ng lokal ng Ipil, Distrito ng Zamboanga Sibugay, ipinagdiwang ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang lahat ng yan sa, pag, sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Sa mga detalye ng ating mga balita, isang evangelical mission ang masiglang pinag-imbita ng mga kapatid sa lokal ng San Rafael, distrito ng Isabela West. Si kapatid na Jimel Orbasi the third ang magbabalita.
Umaga pa lamang ay sama-sama nang namahagi ng mga pasugo God's Message Magazine ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Isabela West. Hindi na rin nila sinayang ang sandali na kanilang ipag-anyaya ang isasagawang Evangelical Mission. Kinagabihan, magkakasama ang mga kapatid na tumungo sa gusaling sambahan ng lokal ng San Rafael upang pakinabangan ng kanilang mga naanyayahan ang mga katotohanan na mula sa Biblia. Tulad ni kapatid na Sofia Melchor mula sa lokal ng Roxas, kasakasama niya ang kanyang mga kaibigan, kaklase upang makapakinig ng mga aral ng Panginoong Diyos. Pinatunayan niya na kahit nasa murang edad pa lamang ay kaya niyang tuparin kung ano ang kalooban ng Panginoong Diyos.
Minulat po ako ng aking mga magulang, lalong-lalo na po ang minamahal ko pong ama, na huwag pong lumiban sa pagsamba. At sa mga natutunan ko po sa pagdalo sa pagsamba ay mahalaga po ang mag-anyaya.
Nakita namin sa kanya ang pagkakaroon ng pagmamalasakit sa kanyang kapwa na malaman kung ano ang kalooban ng Panginoon Diyos para sa mga tao. Yan ang pinatunayan ng kanyang mga kaibigan.
Naramdaman ko po bilang kaibigan ni Safia yung malasakit niya dahil po hinikayat niya po kami na mapalapit pa po lalo kay sa Panginoon.
Kaya noong inanyayahan siya, hindi siya nag-atubiling sumama dahil sa nakita niyang mabuting katangian ni kapatid na Safia.
Nagkaroon po ako ng interes dahil nakita ko po kay Safia na yung mga aral po ng Panginoon para sa kanya po, eh, saan po ba nanggaling? Yun po yung tanong ko sa kanya, saan ba nanggaling ang isang Safia po?
Kabilang ang mga kaibigan ni kapatid na Safia sa mga nakinabang sa mga salita ng Panginoon Diyos na itinuro ni kapatid na Gil Caberto, tagapangasiwa ng distrito. Ipinaunawa niya na mahalagang malaman ng tao ang mga aral ng Panginoon Diyos ay pawang nakasulat sa Biblia at ang kahalagahan na ito ang sampalatayanan ng tao.
Sa banal na aklat. Doon po lahat masasagot yung mga tanong ng mga tao. Nandun po lahat ng mga katotohanan na yun po yung sinalita ng Diyos na isinulat po doon sa Biblia.
Sabi nga po na sa Biblia, bawal po tong dagdagan ni kulangan po dahil nasabi nga po, pag dinagdagan to, daragdagan din po yung salot sa buhay natin at pag kinulangan po to, uh, babawasan din po yung sa may puno ng buhay po.
Kita rin ang naging mainit na pagtugon ng mga kapatid na nasa ibang dako.
Ito po sa aming distrito ay nag, na isinagawa ito sa apat na dako upang mas lalong maging malapit sa mga kapatid yung dakong pagdarausan. Sa awa ng Panginoong Diyos, marami pong mga kapatid ang tumugon at nakipagkaisa sa panawagang ito ng pamamahala. Nakatutuwa lang po dahil sa ang mga kabataan po sa aming distrito ay abala sa mga bagay na para sa Diyos at laging nakikipagkaisa sa mga gawain para sa Panginoon.
Dahil sa mga aral na napakinggan ng mga panauhin, ito ang nag-udyok sa kanila na sila ay magpapatuloy sa pagsusuri.
Hindi po nasayang dahil po um, napakagaan po sa pakiramdam dahil nakakapakinig po ako ng mga salita ng Diyos sa loob ng kapilya.
At para naman sa mga kapatid,
Patuloy po yung aming pagtulong sa pamamahala para mas marami pang maliligtas po.
Ako po ay hindi mapapagod na mag-anyaya ng mga kabataan dahil ang mga susunod ko pong gagawin ay pagbubutihin ko pa pong lalo na makapag-anyaya at lalo ko pong lalawakan ang aking pananampalataya sa Diyos.
saan man, anuman ang sitwasyon, patuloy silang tutulong sa gawaing pagpapalaganap upang makapagbigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos. Mula po rito sa San Rafael, Isabela, ako po si kapatid na Jumuel Orbasi the third para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, tumanggap naman tayo ng live report mula kay kapatid na Ira Ruatores mula sa distrito ng Quezon North tungkol sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Kapatid na Ira?
Yes po, maraming salamat po kapatid na Emmanuel. Sa patuloy na pangangaral ng mga salita ng Panginoong Diyos, ay maraming tao ang umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito ang muling nahayag dito sa distrito ng Quezon North nang isagawa ang sabay-sabay na pamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ginanap ito sa gusaling sambahan ng lokal ng Real. Pinangunahan ng kapatid na Victor Sandoval, ministro ng Ebanghelyo, ang pagtuturo ng dalisay na Ebanghelyo. Piniliwanag sa mga panauhin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng karapatan sa kaligtasan. Ito ang lubos na naunawaan ng mag-asawang Tomas at Sylvia Corporal na nagpaunlak sa paanyaya ng mga kapatid na daluhan ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Ang nakagisnan kong relihiyon ay Katoliko. Kaso ibig ay hindi ako laging nadalo. Ko, dati na akong nasama-sama doon sa pinsan ko sa Caloocan. Sinan inangiyayahan niya ako lagi. Eh, magandang aral. <laughs> Yung ibig ko sabihin, yung paliwanag nila, yung nakakapasok sa utak. Yun kaya nga nagustuhan ko.
Ako po yung magdadasal noon. Pero nung ako nga ay nung magpunta na sa Maynila, hindi na ako nag ano masyado. Tapos ay nung lumaki ako, nung medyo nagkaisip ako, bakit baga ako yung dasal ang dasal ulit-ulit? Kasi mayroon kasi doon dasal na hindi ko naiintindihan. Tapos ito nga po, nung makilala ko na si Ka Miriam, matagal na. Lagi ako inaanyayahan.
Sinabi pa ng mga kapatid na patuloy silang makikipagkaisa sa lahat ng mga gawain na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, lalo na ang ibalita ang kaligtasan sa maraming tao.
Ang una po naming tulong sa aming kapwa ay makasama po namin sila sa masiglang paglilingkod sa loob ng iglesia.
Pagka po yung mahalaga sa akin, sila, gusto ko po silang makasama rin sa kaligtasang pinapangako sa atin ng ating Panginoong Diyos.
Mula po rito sa lalawigan ng Quezon North, ako po si kapatid na Ira Rua Torres para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Ira. Bahagi ng patuloy na pagbibigay kasiyahan sa Panginoon Diyos, nakiisa sa Worldwide Evangelical Mission ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Leyte. Si Kapatid na Laika Sernias ang live na magbabalita. Kapatid na Laika.
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Masiglang tumugon ng mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Leyte sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission. Idinaos ito sa bawat lokal at pinangasiwaan ng mga ministro ng Ebanghelyo at mga ministerial worker. Natutuhan ng mga dumalong panauhin sa ginawang pag-aaral ng mga salita ng Diyos kung ano ang tunay na paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Positibo ang naging reaksyon ng mga panauhin, ganun din ng mga kapatid na nagpahayag na patuloy pa sa pakikipagkaisa sa mga gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Mula po rito sa Baybay City, ako po si kapatid na Laika Cernias para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat sa iyo, kapatid na Laika. Na mamalaging kaisa ng pamamahala ang mga kapatid sa distrito ng Quezon South sa hangarin na maibahagi sa mga hindi nating kapananampalataya ang tunay na mga salita ng Panginoon Diyos. Katunayan, masigla nilang ipinagimbita sa ating mga kababayan ang isinagawang Worldwide Evangelical Mission. Para sa iba pang mga detalye, narito ang live report ni kapatid na Zyren Moral. Kapatid na Zyren.
Maraming salamat po, kapatid na Emmanuel. Matagumpay na isinagawa ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos dito sa Distrito Eklesiastiko ng Quezon South. Ipinag-anyaya ito ng mga kapatid sa kanilang mga katrabaho, kaibigan, kamag-aral at mga mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Bunga ng kanilang paghahangad na marami pang mga tao ang makakilala sa tunay na Diyos at sa kanyang mga kalooban. Ginanap ito sa bawat lokal sa distritong ito. Atentibo namang nakinig ang mga dumalo sa isinagawang pagtuturo. Pinakahahangad ng mga kapatid sa distrito ng Quezon South na marami pang mga tao ang makaunawa ng mga kalooban ng Diyos. Kaya, sinisikap nilang patuloy na maipamahagi ang kanilang pananampalataya. Mula po rito sa Catanauan, Quezon, ako po si kapatid na Zyrene Moral para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Zyren. Maraming panauhin din ang dumalo sa Evangelical Mission sa lokal ng Panginay sa distrito ng Bulacan South. Si kapatid na Evie Darren Antones para sa iba pang mga detalye.
Ang pagmamalasakit sa kapwa ay may malalim at makabuluhang epekto sa buhay ng isang tao. Hindi lamang ito humahangga sa pagtulong o pagbibigay ng mga materyal na bagay, bagkus ay naipapakita din ito sa pagbabahagi ng mga bagay na espiritual. Ang lokal ng Panginay dito sa distrito ng Bulacan South ay muling nagpakita ng masiglang pakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Pinangunahan ni kapatid na Nicanor Tiosen, ministro ng Ebanghelyo, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Nagpapasalamat po ako sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa kanilang patuloy na pagkaliga, pagkukupkopa, hindi lamang sa mga nasa loob ng ministeryo, hindi lamang sa amin at ang aming pamilya, kundi ang pagmamahal niya sa buong iglesia at ang kanyang pagmamahal sa mga tao na nais niyang makasama sa tunay na paglilingkod, kaya may ganitong mga gawain. At kinakasangkapan ng mga ministro at mga manggagawa at inaakay ang lahat ng mga kapatid na makipagkaisa. Salamat po ng marami, kapatid na Eduardo Manalo, At uh, nawa patuloy pang ipagkaloob ng Panginoong Diyos ang natatanging lusog ng katawan sa inyo, ang ibayong karunungan at kapangyarihan, pagpalain ang inyong buong sambahayan at ang inyong uh, pangunahing katuwang, ang kapatid na Angelo Iranio Manalo.
Sa pamamagitan ng patuloy na pakikipagkaisa ng mga may tungkulin at ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap, mas maraming tao ang naaabot ng mga salita ng Diyos. Kaya naman ayon sa mga kapatid, patuloy silang makikipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo upang patuloy na makapagbigay kasiyahan at kaluguran sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Panginay, Bulacan, ako po si kapatid na Ivy Darren Antones para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa lokal ng Luz Viminda, distrito ng Cavite South, bunga rin ng matyagang pag-aanyaya ng mga kaanib sa iglesia na kinabang sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa marami nating kababayan. Magbabalita si kapatid na Nico Noble.
Namamalagi ang maalab na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ng tunay na pananampalataya tulad ng isinagawang Evangelical Mission kagabi sa lokal ng Luz Biminda sa Distrito Eklesyastiko ng Cavite South. Si kapatid na Arlene Dalut, isang elementary teacher, ay isa sa mga masiglang ipinag-anyaya ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos.
Ngayon pong pamamahayag, ang naanyayahan ko po ay yung co-teacher ko po, si Ma'am Annie. Siya po yung naanyayahan ko.
Pinangunahan ni kapatid na Ruel Cruz, destinado ng lokal, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos mula sa Biblia. Ipinaunawa sa mga panauhin na upang magawa ng tao ang tunay na pagsamba sa Panginoong Diyos at Panginoong Hesukristo, kinakailangan ng tao ang Iglesia ni Cristo sapagkat ito lamang ang iglesyang ipinakilala ng Biblia na itinayo ng Panginoong Hesukristo at ang Iglesia ni Cristo ang ililigtas sa araw ng paghukom. Positibo ang naging reaksyon ng panauhin ni kapatid na Arlene gaya ni Annie Velasco na kanyang co-teacher.
Um, sa pamamahayag po na narinig ko, um, maganda po yung ang pagbabahagi ng mga salita ng Diyos. May natutuhan po- din po ako sa mga aral batay doon sa doktrina. Habang may panahon po tayo dito sa mundo, kailangan po natin gamitin yung oras, yung lakas natin para papurihan ang Diyos.
Pahayag pa ni kapatid na Arlene, mamamalagi ang kanyang maalab na pakikipagkaisa sa pamamahala ng iglesia na maraming tao ang maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Bilang isa sa may tungkulin po sa aming lokal bilang mga awit po, alam po namin na ito po ay isa sa mga inaasahan sa atin ng pamamahala, hindi lamang po ng pamamahala, lalong-lalo na po ng ating Panginoong Diyos. Nagpapasalamat po tayo kasi ginagamit po akong kasangkapan para makapag-anyaya po tayo ng mga iba't ibang mga tao po para makapakinig po ng mga pamamahayag na ginagawa po sa lokal po.
Tawag po ng tungkulin at nais ko rin po silang makasama sa ganitong pang- paglilingkod po.
Eh, siyempre po, nais ko po talagang lumaganap po ang banal na salita ng Panginoon Diyos. Kailangan ipamahagi natin yun eh. Kasi tungkulin po natin yun eh.
Nagpapasalamat po kami sa ating Panginoon Diyos dahil sa ganitong mga gawain na patuloy na ipalaganap ang mga kalooban niya para marami po ng mga tao ang magtamo ng kaligtasan. Lubos po kami makikipagkaisa at patuloy na makikipagkaisa sa ganitong mga pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoon Diyos.
Mula po rito sa Dasmariñas City, Cavite, ako po si kapatid na Nico Noble para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
For our news abroad, church officers in the Ecclesiastical District of Victoria, Australia acquire timely spiritual upliftment from special gathering. Sister Danica Amazona reports.
With the continued growth of the Church of Christ around the world, the need for dedicated officers also increases. In the Ecclesiastical District of Victoria, Australia, Light of Salvation, or L O S officers, had a special gathering and oath-taking that reminded them of the value of their calling and the great blessing of helping in the work of propagation.
Held at the House of Worship of the local congregation of Melbourne, the special gathering of Light of Salvation officers was attended by brethren from various local congregations within the district. The sacred occasion was led by Brother Romeo Beltran, the district supervising minister of the Ecclesiastical District of Victoria, Australia, who taught the importance of being united with the church administration and remaining dedicated to the work entrusted to them. Among those in attendance were Brother Jafer Rosales and Sister Donna Rosales, a married couple who have long served as L O S officers.
Being a Light of Salvation officer has strengthened our family's faith through consistent involvement in the propagational works in the Church of Christ.
Uh, we continuously have conversations about our values and faith at home, which makes, makes it a central part of our daily life. Um, the desire to serve and praise our Lord God keeps me motivated. It's very easy to get caught up with the demands of life, especially like work and studies. But knowing that all our efforts and sacrifices will not be in vain, and being able to help others in their spiritual journey gives me the strength to continue fulfilling my duty.
So we both have a shared understanding that our duties always come first. Uh, we know how important our duties are, especially as L O S officers. It's truly a blessing to witness people being called inside the true church and us becoming, um, God's instruments in, um, helping the brethren to reach baptism. So we understand how important that is. So when he needs to perform or I need to perform, we support each other in whatever way we can.
One of the highlights of the gathering was the oath-taking of new L O S officers who pledged to dedicate their lives to helping in the church's mission. With renewed strength and inspiration from the message they received, all attendees were reminded of the spiritual importance of their roles.
Today, I'm really grateful that I was able to s- attend this special gathering and be able to take an oath to be a new L O S officer. I accept this duty because I know it will help me strengthen my faith, and I want to help with the works of propagation inside the church. I promise with all my heart that I will fulfill this new duty that I have been given because I'm really inspired by the Church of Administration, and I will always do my best.
Through gatherings like this, L O S officers in the Ecclesiastical District of Victoria, Australia, are continuously strengthened in their faith and in their commitment to share the truth with others. Their dedication shows that with God's help, every stage of life can be filled with purpose, especially when it is spent in service to our Almighty God.
It is the decision of the church executive minister to have our gatherings like this all over the world for all the church officers, to uh, strengthen the church officers in their duties, remind them how important is it, their duty, to strengthen the faith of all the church officers, because uh, for them to be uh, beneficial to the brethren, they should uh, be strengthened in their faith, for them uh, to supervise the brethren in all of their spiritual endeavors. So we continue to encourage all the church officers to lead the brethren in sharing the good news to all the people, in propagating the gospel, because it is a uh, good example on the part of uh, the brethren to see The church officers should lead the brethren because that is another responsibility that they have when they accept uh, the duty as church officers inside the church.
From Victoria, Australia, I'm Sister Danica Amazona for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Meanwhile, brethren in Italy's South District enthusiastically participate in the Pasugo Drive. Let's know more from Sister Malu Infante.
Following God's commandments to be the lights of the world, brethren from the local congregations of Roma and Roma Ovest, and also group worship services of Palermo and Calabria, held a Pasugo Drive. With the guidance of the resident minister and ministerial workers, C F O members handed out Pasugo, God's Message magazines, to random people of different nationalities, and also invited them to worship services and Bible studies to know more about attaining salvation on the second advent of the Lord Jesus Christ. With the aim of sharing their faith, brethren wholeheartedly participated and continued to promise that they will be all the more active in taking part in all of the activities that will be launched by the church administration in order to give joy and glory to our Almighty God.
Nagpapasalamat po kami ng napakarami sa ating tagapamahalang pangkalahatan sapagkat pinagtibay po ang aming kahilingan na makapagsagawa po kami ng Pasugo Drive. At maraming maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos sapagkat ginabayan po kami sa aming gawain at nakasama po namin ang mga kapatid at mga may tungkulin sa pamamahagi ng mga pasugo at pulyeto sa at ating pananampalataya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At
From Rome, Italy, I am Sister Malu Infante for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Balik tayo dito sa Pilipinas sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, sumapit sa ika-anim na siyam na anibersaryo ang lokal ng Ipil, distrito ng Zamboanga, Sibugay. Magbabalita si kapatid na Rose Jane Panulin tungkol sa pagdiriwang ng lokal.
Pag-awit ng mga pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoong Diyos at sa Panginoong Hesukristo ang tampok sa pagdiriwang ng ika-anim na po at siyam na anibersaryo ng lokal ng Ipil dito sa distrito ng Zamboanga, Sibugay. Para sa mga kapatid sa dakong ito, habag ng Panginoong Diyos ang patuloy na pananatili nila bilang mga kaanib at may tungkulin sa loob ng iglesia.
Kahit may mga pagsubok, kahit may mga pag-uusig din na nararanasan, at gayon din kahit may suliranin, hindi sila tumitigil sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Pinangunahan ni kapatid na Eranio Fabella ang tagapangasiwa ng distrito kasama ang mga ministro ang naturang okasyon.
Nasaksihan through video presentation ang kasaysayan ng lokal, ang mga naging pagpapagal ng mga naunang kaanib ng iglesia sa dakong ito, lalo na sa pamamahagi ng kanilang pananampalataya sa kabila ng maraming kahadlangan. Bawat kapisanan ay kabahagi sa nasabing selebrasyon. May mga piling kapatid na mula sa buklod, kadiwa at binhi, maging sa pagsamba ng kabataan na kasama sa musical presentation. Naging emosyonal ang kalagitnaang bahagi ng anniversary celebration nang maghandog ng isang awitin para sa mga magulang, ang mga binata, dalaga at mga nasa pagsamba ng kabataan, ang awit ng anak sa magulang. Sa huling bahagi ay binigyan ng gawad pagkilala ang mga kapatid na matagal na sa tungkulin at ang mga kapatid na nanguna sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo.
Mula po sa Distrito Eklesyastiko ng Zamboanga Sibugay, partikular mula po rito sa lokal ng Ipil, gagawin po namin ang buo naming makakaya, magagawa upang kami po ay makipagkaisa, tumugon sa lahat po ng kanyang panawagan, mga kilusan o gawain para na rin po sa kasiyahan ng Panginoong Diyos na yan ang dahilan po ng pagkatawag sa atin sa loob po ng Iglesia.
Mula po rito sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, ako po ang kapatid na Rose Jane Panulin para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami pinagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!